Negosyong mahina ang benta? Anong gagawin? Ito ang gawin mo. Alam mo ba na may mga negosyo akong nalugi dahil dyan sa benta na yan? Sa usapang mahina ang benta, may mga negosyo akong nalugi dati dahil sa hina ng benta talaga. So nga pala, kung hindi mo pa ako kilala, ako nga po pala uli si Darzel Robles, isa po akong negosyante na may limang taon na pong karanasan sa mundo ng pagnenegosyo. Naaalala ko pa dati, hindi hindi ko makakalimutan yung negosyo kong nalugi dahil sa sobrang hina ng benta. Ito kwento. First time kong magnegosyo taong twenty twenty. So yun na nga, way back twenty twenty, nung ako'y unang nagnegosyo, akala ko nun, yayaman na ako. Sa unang tatlong buwan, ang lakas ng benta ko. Sobrang lakas. Talaga ang daming pumasok sa aking cash. Ang lakas ng benta ko. Yun pala, curious lang ang mga tao. Na curious lang sa product na binenta ko. Pero pagkatapos ng tatlong buwan na yon, ito na ang labanan. Dumating na ang tunay na problema. Ang tagtumal. Fast forward natin. Lahat ginawa ko na para dumami ang benta. Kaya ang nangyari nun, nalugi yun. Paano siya nalugi? Sinukuan ko. Wala na akong pera eh. Natuyuan na ako ng pera. Talo na ako sa expenses ng negosyo ko. Mga fixed cost ng negosyo ko, upa, pasahod sa tao. Negative na ako. Di ko na matawid ang benta. Di na kaya ng benta ko ang expenses ng negosyo ko. No choice na ako kundi sumuko. Kaya nalugi yung unang negosyo ko. Kaya eto na. Nung nalugian na ako ng negosyo, yung sunod na tinayo kong negosyo, pinaghandaan ko na. Yang tagtumal na yan. Yang mahinang benta na yan, pinaghandaan ko na yan. Kasi alam ko na darating uli ako sa problemang ganto. Nahihina uli ang benta ng negosyo ko. Pinag-aralan ko na. Pinaghandaan ko na. Alam mo ang ginawa ko? Nag-vlog ako. Binablog ko ang negosyo ko. Dinodocument ko ang negosyo ko. Binibidyohan ko mga customer ko. Talagang kapala na ng mukha. Wala nang pakialam. Kapala na ng mukha. Maging vlogger ka na. Yan ang ginawa ko. Kasi content talaga. Vlog talaga nagpaputok ng negosyo ngayon. Nagpapalakas ng benta ng negosyo ngayon, vlog. Pag sumikat ka dyan, yan ang ginawa ko dati. Ding hindi ko siya makakalimutan. Binablog ko ang negosyo ko. Tapos nagpe-paid ads pa ako. Nagbabayad ako sa mga platform. Nag-a-ads ako dyan. Nagpe-paid ads ako dyan. Nagbabayad ako dyan ng maliit na amount para i-promote ang negosyo ko. Kaya ngayon, kita mo ang benepisyo sa buhay ko. Hindi ko na dinadaanan siya mahinang benta na yan. Ginagamitan ko ng technique yan. Ang negosyo laging nadaan sa tumal. Pero ginagamitan ko ng mga paraan, mga technique. Yan sinabi ko sa iyo yan, mag-vlog ka. I-vlog mo ang negosyo mo. Ganyan kalupit ang binigay ko sa iyong technique. Ganyan kalupit ang pinagbago sa buhay ko. Kasi ginawa ko yan. Gusto kong maramdaman mo rin na lumakas ang benta mo muli at hindi ka malugian. Kaya kausap mo ko ngayon. Gusto kong ibigay sa'yo ang apat na paraan para lumakas muli ang benta ng negosyo mo. Ang pinakauna dyan, mag-paid ads ka. Alam mo ba yung paid ads? Yung magbabayad ka sa mga platform. Diyan sa blue app na yan, sa red app na yan, sa black app na yan, magbabayad ka sa mga yan. Hindi mo kailangan ng malaking halaga. Maliit na halaga lang ang kailangan mo para i-promote ang negosyo mo. Kasi ang mga tao ngayon puro cellphone na lang yan. Kaya pag nag-paid ads ka, pinapromote mo sa mga platform na yan ang negosyo mo, ipapakita nila yan sa maraming tao. At yung mga taong yun, Unti-unti makikilala ang negosyo mo. At kapag nakilala na ang negosyo mo, dadako na tayo sa pangalawang teknik para lumakas muli ang benta ng negosyo mo ay ang gumawa ka ng Facebook page, F B page mo. Diyan ka lang magpo-post lahat, lahat ng tungkol sa pagbebenta. Gawa ka ng F B page. Hindi ka makakapag-paid ads kasi F B, pinakamagaling magbato ng mga platform, pinakamagaling magbato ng paid ads. Kasi ang mga tao tambay sa F B. Kaya dyan sobrang sarap mag-paid ads. Gumawa ka ng Facebook page mo para lumakas muli ang benta ng negosyo mo. Diyan mo i-post lahat tungkol lang sa negosyo mo. Tapos yung sinabi ko sa'yo number one, i-paid ads mo. For example natin, taga, taga Manila ka. Piliin mo lang yung malalapit na area. Yun lang yung ipe-paid ads. Mahanap mo dyan ang tamang tao. Kung sino talaga yung solid, nasusuporta, magiging solid customer ng negosyo mo. At kapag nahanap mo na yung mga solid customer mo, gagamitin mo na tong number three natin. Ang number three nating paraan para lumakas muli ang benta ng negosyo mo ay ang be a vlogger. I-vlog mo na lahat ng negosyo mo. Lahat ng nangyayari sa negosyo mo, i-vlog mo na. For example natin, fried chicken ang negosyo mo. Nagpiprito ka ng fried chicken, i-post mo dyan sa Facebook page mo. May bumiling customer, videohan mo rin. Lahat i-post mo sa Facebook page mo. Maging vlogger ka na. Be a vlogger. Ang pangatlo natin para lumakas muli ang benta mo. Kasi yung number two sinabi ko sa'yo, pag nahanap mo na yung solid customer mo, dahil sa gumawa ka ng F B page, nagpe-paid ads ka na, lalabas na yung mga solid customer mo dyan. Lalabas at lalabas ang solid customer. At yung mga yun, yun yung mga magpa-follow sa F B page mo. Palaging manonood sa mga vlogs mo. Be a vlogger. Pangatlo nating paraan para lumakas muli ang benta ng negosyo mo. Yung sinasabi ng iba na privacy, privacy. Ayoko maging vlogger kasi may private ako eh. Private life ako eh. Saka ka na mag-private pag mayaman ka na. Ano ka, artista? Para maging private? Kasi ako dati kinapalan ko talaga ang mukha ko. Para sa negosyo ko, para sa pangarap ko. Kinapalan ko ang mukha ko. Narip ko ang reward, nakukuha ko ng reward. At gusto ko rin maramdaman mo yun. At gusto ko rin mapasayo yung kapangyarihan na yun. Na maging vlogger ka, na i-vlog mo ang negosyo mo. At i-post mo nang i-post lahat ng magagawa mong video, vlog. At yung mga solid customer na yan, kung saan ang bibili yan sa'yo. Solid na nga eh. Nahanap mo na yan kasi ginamitan mo ng number one natin, nagpe-paid ads ka. Ginamitan mo ng number two, gumawa ka ng F B page. Pasok na pasok na sa puso't isipan nila ang negosyo mo. Kaya ngayon, gagamit ka ng technique na kapal mukha technique. Ito yung technique na makapal na ang mukha mo. Kahit anong hiya mo pa, document, vlog ang negosyo mo. Pustahan tayo, lalakas ang negosyo mo kapag ginawa mo yan. Kaya anong gagawin mo ngayong narinig mo to? Ang gawin mo simula ngayon, pagkatapos nating mag-usap, gawin mo na. Praktisin mo na mag-vlog. Magprito ka ng product mo dyan, fried chicken, videohan mo na, i-post mo na. Be a vlogger ang pangatlo natin. Ayos? Okay, next, dadako na tayo sa pang-apat nating technique para lumakas muli ang benta ng negosyo mo ay ang huwag mong hahayaan na patulog-tulog yung mga tauhan mo. Yung mga tauhan mong yan, pinapasahod mo yan, tapos tutunga-tunga nga lang. Murahin mo mga yan. Nung bait-bait. Kaya pinapaligiran mga tarantadong tauhan mo eh. Patamad-tamad ng tauhan mo eh. Sobrang bait mo.
Huwag mong pangarapin na mahalin ka nila, pamilya-pamilya. Kalukuhan yung mga sinasabi ng ibang mga pinapakinggan nyo. Pamilya-pamilya, love your employee, love your tauhan. Kalukuhan yun. Dapat takot sila. Dapat kinakatakutan ka. Tipong pagdating mo, nanginginig lahat. Di yung pamilya-pamilya kayo dyan, kaya tinatarantado ka ng mga yan, kinukupitan ka ng mga yan. Walang kasipag-sipag ang mga yan. Ang hina ng productivity ng mga tauhan mo, kaya ang hina ng benta mo. Murahin mo mga yan. Murahin mo teknik, pagalitan mo teknik. Huwag mong pangarapin na mahalin ka nila. Huwag mong pangarapin na maging pamilya kayo. Negosyante ka. Kailangan mong kumita. Kailangan mong yumaman sa mundo ng pagnenegosyo. Kasi para sa aking paniniwala, kaya ako to ginagawa kasi para sa aking paniniwala, negosyante ang tanging daan para maabot mo ang kayamanan. Yan lang, negosyo lang ang tanging paraan. Nakaset up na negosyo lang talaga. Pag na-figure out mo ang negosyo, ang mundo ng pagnenegosyo, habang buhay mo ng dala yan. Hindi katulad sa mga employment na kapag tumanda ka, wala ka na. Ano aasahan mo, pensyon na lang? Wala na yun, barya na yun. Pero pag nagnegosyo ka, naging negosyante ka, na-figure out mo ang tanging daan papunta sa pagyaman, habang buhay mo ng dala yun, yung kaalaman na yun. At hindi hindi na mawawala sa'yo yun. Kaya ako to sinasabi sa'yo kasi may kalaban tayo. Ang kalaban natin dito, tumal, walang benta. Naglagay ka ng puhunan na pinaghirapan mo, tatalo ka ng tumal. Ano mangyayari sa negosyante? Isasarado ang negosyo at masakit sa puso ng tao yun. Yun ang ayaw ko. Yun ang matindi nating kalaban. Kaya kinausap kita ngayong gabi. Kaya gumawa ko ng bidyong to. Kaya kung nagustuhan mo ang bidyong to, inaanyayahan kita. Pindutin mo yan, subscribe na yan. Samahan mo ko. Palagi tayo magkwentuhan. Palagi mo akong pakinggan. Inaanyayahan kita. Mahalagang mag-subscribe ka na ngayon pa lang. Pindutin mo yan, subscribe na yan. Join me. Subscribe ka na. Palagi niyo pong tandaan ito ha. Kapag mahina ang benta ng negosyo natin ngayon, hindi ibig sabihin mahina ka. Ang ibig sabihin nun, may pagkakataon kang mas maging matatag, mas matalino at mas mahusay. Kapag dumaraan ka sa tagtumal, sa mahina ang benta, ibig sabihin pundasyon yan. Tandaan mo, ang negosyo parang buhay natin yan. Parang buhay lang yan na hindi araw-araw malakas ang agos. Pero kahit mahina ang benta, mahina ang daloy sa negosyo mo, tuloy ang paglayag, tuloy lang ang laban. Mga kanegosyo ko, gamitin mo ang oras na to para ayusin ang negosyo mo. Kaya nga binigay ko sa iyo ang paraan para lumakas muli ang negosyo mo at ihanda ang sarili mo sa mas malaking opportunity. Pangako mo sa akin, huwag mong sukuan ang negosyo mo. Huwag mong sukuan ang sarili mo. Kasi yung araw na pinatahimik, yung araw na matumal, yung araw na mahina ang benta, doon mo matatayo ang pinakamalaking pundasyon ng tagumpay sa negosyo mo. Tandaan mo, kanegosyo, sa mundo ng pagnenegosyo, hindi natatalo ang taong patuloy na lumalaban. Palakpakan naman dyan!
Alam na alam ko na gustuhan mo ang pinag-usapan natin ngayong gabi. Huwag mong kakalimutan, pindutin mo yan, subscribe na yan. Subscribe mo na ako. Punta ka sa YouTube channel ko. Mas mababangis ang mga video kong ginagawa doon. Subscribe mo na ako, pindutin mo yan, subscribe na yan. At nga pala, para habang buhay mo ng malakas ang benta ng negosyo mo, habang buhay ng lalakas ang benta ng negosyo mo, marketing ang sagot. Nagtuturo po ako ng marketing system. Isang buong buwan, natuturuan kita. Ito, isang araw lang kitang tinuruan. Ang dami mo nang natutunan. Eh ano pa pag isang buwan kitang tinuruan? Isipin mo yun. Kung gusto mo niyan, mag-enroll ka na ngayon pa lang. Marketing system ko. Ituturo ko yan lahat sa'yo sa isang buong buwan. Mag-enroll ka na ngayon pa lang. Paano po mag-enroll ng marketing system ko? Mag-comment ka lang po dyan sa baba na magpapaturo ka at i-message po kita. Re-replyan po kita at tuloy-tuloy na po ang usapan natin nun. Isesend ko po sa iyo lahat ng detalye at kung magkano ang babayaran para makapag-enroll dyan. Mag-comment ka lang po dyan sa baba na magpapaturo ka. Ako na pong bahalang mag-comment, mag-message sa'yo ng lahat ng detalyeng kailangan mo. Ayos po ba yon? At muli po, maraming maraming salamat po sa ating magandang usapan ngayong gabing ito. Ako'y papaalam na po muna. Kita-kita po tayo susunod. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan po sa inyo po ng katagang, ang tamad, wag na wag mong papakainin. Ciao, bye!